Alam mo ba kung paano mag-impok ng tama? Narinig mo na ba ang balita tungkol sa mga batang bibo sa pag-aalkansya? Tara na! Ating alamin ang kwento ng mga Batang Atikha. Ako si Rachell Araja at ito ang Pinoy Wise O F T V. Sa ating episode ngayon ay kilalanin natin ang mga anak ng ating mga kabayaning O F Ws. Ang mga batang ito ay mga modelo at tunay na kayamanan ng kanilang mga pamilya. Sila ang mga kasapi ng Batang Atikha Savers Club na binuo at sinimulan ng Atikha Overseas Workers and Communities Initiative Incorporated. Ang Batang Atikha Savers Club ay kalipunan ng mga kabataang nagmula sa pamilya ng mga O F Ws. Isa ito sa pinakamahusay at pinakamatagumpay na programa ng Atikha na naglalayong magbigay ng kaalaman at kasanayan sa pag-impok mula sa murang gulang. Kasama sa adhikain ng Batang Atikha Savers Club ang maturuan ng mga miyembro nito na pahalagahan ang perang kinikita at pinaghihirapan ng kanilang mga magulang sa ibang bansa.
Isang magandang component ng Batang Atikha School-Based Program ay yung tinatawag natin ngayon na Batang Atikha Savers Club. So yung Batang Atikha Savers Club, ito ay mga organization ng mga bata sa bawat school chapters na nag-iipon para sa kanilang kinabukasan. Actually, mas nauna ngang ipinanganak ang Batang Atikha Savers Club kaysa dito sa school-based program. Pero that time, community-based lang siya, hindi siya school-based.
So in two thousand three, nagkaroon kami ng workshop with the children at ang tema nito ay likha, katha at atikha, tugon ng mga kabataan sa usapin ng migrasyon. At alam niyo ang naging findings dito sa, sa gusto maging tugon ng mga kabataan, gusto nila na magkaroon ng savings para matulungan ang kanilang mga magulang at kamag-anak na nasa ibang bansa upang mas maging mapadali, mas mapadali ang kanilang pag-integrate sa kanilang mga pamilya. So to date, meron na tayong more than twenty school partners at ilang communities na involved sa programa. Sa ngayon, sa probinsya pa lang ng Batangas, more than two million na accumulated savings ng mga bata at ang kabuuang membership ay siguro, ah, sa ngayon ay mga one thousand two hundred na. Ang Batang Atikha Savers Club, katulad ng school-based program, ay nanganganak din ng napakaraming storya ng buhay. May mga bata kami na nakabili ng regalo sa nanay mula sa ipon. May isa pang classic na story ng bata. Sabi niya, nag-iipon siya at siya talaga ay religiously nagsisave kasi pagdating ng araw, gusto niya na magkaroon ng sariling restaurant. At sinisimula niya yung kanyang, um, pangarap sa pamamagitan ng kanyang, ah, pagiging aktibong miyembro ng Batang Atikha Savers Club at nagtitipid sila, nagtitipid siya talaga. So ang Batang Atikha Savers Club sa loob ng walong taon ay patuloy na nagbibigay serbisyo sa mga kabataan at umaabot sa mas marami pang anak ng O F W, hindi lang sa mga anak ng O F W, kundi sa lahat ng kabataan sa komunidad na iniikutan ng Atikha.
Sa kasalukuyan, marami ng kasapi ang Batang Atikha, lalo na sa mga lalawigan ng Laguna at Batangas, kung saan sinimula ng Atikha ang mga programa nito. Pangunahing gawain ng mga miyembro ang mag-impok o mag-alkansya ng sampung porsyento ng kanilang allowance sa isang linggo at ipunin ito bago ideposito sa partner bank na kasama sa programa ang Bangko Kabayan.
Ang dinala ng Atikha dito sa Santa Fe Integrated School ay yung school-based program for uh, the children of O F W, for the migrants. Marami yung laman ng kanilang mga programa tulad ng mga, yun nga, yung pagtitipid, yung entrepreneurship para sa mga bata, at yung, yung relationship ng mga bata na didevelop yung lalo tigit sa kanilang mga guardian na yung mga anak ng O F W. Utay-utay po namin dinit-, uh, tinitrain yung mga bata, inilalapat yung training. Kasi po nagkakaroon po minsan isang maselan bahagi ng training na talaga pong ang feedback ay talagang lumalabas yung, yung niloloob ng mga bata. Dito po, malaki ang naiitulong. Tulad po ng ang, ang mga bata po tinuturuan namin sa Young Entrepreneurship na kung saan natututo nga po silang gumawa ng mga bagay na pwede nilang, uh, ipagbili Then, yung pong kita nila, isinisave po nila. Nasa bandang huli po ay minsan ay yung normal na okasyon ay nakakatulong po sila. Ang Batang Atikha po dito ay nagkaroon po kami ng almost, uh, as of now po, fifty-four po sila present nandito. Yung iba po ay graduate na. So sila po yung aming kauna-unahang batch na aming nailapat namin yung Batang Atikha. Then sa ngayon po, marami pong activities ng Atikha na sa ngayon naman po ay aming uh, inilalapat sa mga bata na willing naman po talaga silang sumali sa mga activities. Lalo tigit po noong mga nagdaang buwan, sumali po kami ng tree planting na kung saan po ay dito sa aming ang lugar ay masyado pong binabaha. So nakiisa po ang ilan sa aming mga bata. Napakaganda po. Sabi nga po nila, the best daw po ang Atikha. Dahil po una, natututo silang gumawa ng mga bagay na recyclable na pwede palang ipagbili sa maliit na halaga. Natututo silang magtipid. Yun po ang kanilang, ang gustong-gusto sa Atikha, yung po sa paraan ng pagtitipid, uh, sa pamula sa kanilang baon, inihuhulog po sila sa, sa kanilang alkansya at sa pamagitan po nun, uh, buwan-buwan, nakakapaghulog po sila doon sa kanilang itinipid.
Para sa akin, ang Batang Atikha is napaka, isang napakagandang programa para sa mga kabataan ngayon dahil itong programang ito ay nakakatulong sa iyo para matut- matuto kang magtipid at hindi gumastos ng gumastos dahil syempre mahirap kumita ng pera ang mga magulang mo sa ibang bansa, kaya kailangan po nating magtipid. Uh, sa mga anak po ng O F W, iniimbitahan ko po kayong suma- sumali sa dito sa club na ito at sana po eh matuto kayong maging matipid na bata.
Ako po si Ariana N. Ortega. Nakatira po, nakatira po sa Sulu, Mabini, Batangas. Ako po ay member ng Bata, Batang Atikha. Ang mama ko po ay nasa Italy at ang papa ko po.
Ako po si Paulo Gabriel Balmes. Ako po ay labing isang taong gulang. Nakatira po ako sa Poblacion Mabini, Batangas. Member po ako ng Batang Atikha. Dahil po pag meron po mga congress na nakakamit po ako ng ibang friends. Tapos po ay ano, sinasabi po nila sa amin yung mga ginagawa ng aming mga parents doon. Kaya po kami nagpipilit magtipid dahil po nalaman namin kung ano pong ginagawa nila doon ma- mahirap na gawain.
Maliban sa pag-impok, binibigyan din ng iba't ibang kasanayan ang mga batang Atikha, gaya ng literary writing, book writing, puppetry at iba pa. Dumadalo rin ang mga batang Atikha sa mga psychosocial trainings na inihahanda ng mga Atikha social workers upang mapag-usapan ang kanilang mga saloobin at karanasan bilang mga anak ng O F Ws. Sa ating pagbabalik, kikilalanin natin ang isa sa mga bibong batang Atikha na tunay namang kahanga-hanga.